Hindi.
Anong tawag ma?
Kasi daw, mga ganyan eh, boss ano, tunaw yun.
Anong tawag ma?
Kuya Jeff.
Kuya Jeff. Ah, mas mata... Jeff, tawag.
Jeep, nakakatawa.
Jeff, payag ka.
Hindi.
Dapat mapaligo.
Kumakain na ako sa mga tataas.
Wala.
Jeff, naintindihan mo ba sinabi?
Dapat yan kabra. Kabra.
Kumakain ako sa tumataas. Siyempre, ibababa na ako sa sa taas.
Hindi, mga na talaga tunay yan. Ano eh, papatuyuin muna para madali matuklap.
Hindi, bukas umaga.
Yan, tunay.
Yan, yan.
Asi daw?
Papatuyuin muna. Pag tuyo na siya, madali na matuklap yan.
Yan, madali na lang. Ay, matigas pa eh.
Yun. Pag tuyo-tuyo na.
Malambot pa.
Kasi pag gagayang sariwa, hindi pa ma...
Oy! Bukas umaga, anong balak? Bukas umaga.
Abay kami.
Ba, mamumugi na tayo.
Ikaw.
Ito, saan mo?
Ayun, yan, hindi nasama. Oh.
Ay.
Oh, asan yung panyapak natin?
Ay, sabi ko kay, ano, mamaya.
Oh, hiramin mo na.
Ay, sorry kami ko sa ni, ano, Tubal pala. Tubal, anong,
Susunod din sa Tubal, maglalaot yun eh.
sa,
Susunod din dun. Tayo na magkasama bukas. Tayo magkasama bukas.
Yeah.
kukunin pa niya pa kay, ano,
Pag hirap ka panyapak. Kasi baka hindi ko kakayanin sabayan yung mga maninisid na yun. Si Kuya Michael na padala ko sa GoPro.
Kaya nga, kaya nga. Ay, ay, magaling yan. Mag, uh,
at ako, pupunta yung mga yan.
Oh?
Oh, yabang! <laughs> Yabang!
tira obra.
Mamumugita.
Pat ah.
Ay, bago,
Pulu.
Dahil dahil pugita, kabubula.
o Jeff, bago,
Kuya Jeff.
Pulutan na yun.
punta natin yung talim, sila, sila doon. Mapunta yung mga,
Mm. Basta talim ba? Mayroon din. Mayroon din mga pumunta doon.
Lahat, lahat yun, lahat.
talim mo.
Meron.
Ganda nun.
Pupunta natin yung talim doon, bago yung salungo.
Teka lang, anong tawag mo?
Ang ganda. Ano?
Searching.
Anong tawag mo?
Ha? Yung puta natin yung talim.
Orange.
Wow!
Tayo na, hindi, meron din, meron din.
Sarap nun.
<laughs> Ang ina na tao.
Pinamamana rin, pinamamana. Di ba nakamana ka lang isang araw? Takaw, ano yun, katay.
<laughs> Wala na yan. Kanya.
Kaya gitara on.
Kay, kay, sa'yo paglamasin mo.
Ah, pakita.
Teka lang muna, anong tawag mo?
Kuya Jeff.
Kuya Jeff. Papayag ka ba, Jeff, na kuya ang tawag sa'yo ni Michael? Kuya Michael nga ang tawag sa'yo ni Mike, ni Jeff eh.
Ayan, sa kuya gitara.
Oh, Kuya Jeff, oh, lakad na.
Wala lang.
Yeah, magpapa pulas na kayo.
Kunin mo na yun. Kunin mo na pa.
O, hiramin mo na. Hiramin mo.
Alabanan niyo ng babae.
Dala. Dala.
Hindi ba nakita yung hindi ako mamatay sa kulungan?
Pagka, ano niya? May
The Lord.
Bakit ba ako ginulat? Hayop ka! Hindi napansin nila.
Ako nga, nakaabang din.
Wala nga ako.
Akala mo puwet ng manok eh.
Yun na yun. Lahat ng ayan ay inuumpisahan ng kainin ng dalawa doon ni Louie at saka ni Jeff. Lahat yan ay binilatan ni Kahaw at saka ni Michael. Nagtulong sila.
Kunti lang. Kunti lang lang.
Maanghang ah!
Mm.
Sarap. Ano bang senyalis ng high blood ka na? Paano?
Pag, katulad, ay, pagka ano, pag, na, na, nangangapal ng yung tenga, <laughs> hindi na siguro.
Ah, ganun? Hindi pa naman.
Mm, sarap.
Ang sarap.
Maligo tayo. Maligo ulit.
Saan?
Dito. Hindi na.
Na- naligo na ako eh.
Ako, pag naligo ako, magpapabibi ako kay Teria bago, bago tayo pumunta. May nag-abang na crispy pata sa atin yun eh.
Saan?
Dapat nga after lunch yun eh.
Sarap. Ang sarap.
The best! Hmm.
Lasa na ko na to ah. Baka mataas sa'yo. Mm. Mahal ko sa mga Korean, Chinese.
Napa.
Nakakatigas ka.
<laughs>
Ang tataba ng ano, asan si Kahaw?
Muwi.
Oh, ang sarap!
Hmm, hmm, hindi ganun.
<laughs>
Ah, sarap.
Ah, last bite.
Ang sarap nga. Ah.
Mm.
The best, no?
Sarap sana. Gusto ko pang marami. Naisip ko ng ano.
Uric.
Hindi, kami na.
<laughs>
Maliligo, alis pa kami. Pero masarap siya.
Okay.
Masarap talaga.
Ayan, baka mga ano yan, sampung pula po.
Kaya nga ihatid ko na doon.
Ang huli. Hindi pa ata makakatatlong kilo ang huling ari. O meron.
Kakabika nga na area.
Kakabika. Ah, at least kakabika. Meron pang huling ya, ano, iaari uli. Di kabika lang tataytayin. Kabika lang daw pala ang tataytayin. Hindi naman malulugi masyado din eh. At yan, may nadating si Here I Am. Si He, Here I Am. Here I am.
May nagluluna doon, no. Ang katay ng dagat, ang ganda. Pati mga bata na liligo. Sa sobrang ganda ng dagat. Sugod, mga kawanan. Pre, baka may ano ha, ready sniper ha.
Ano?
Na!
Ano nga, ano?
Ready sniper.
Ah, maya-maya.
Oh, yes.
Ba't bibili ka?
Yes.
Ilang kilo? Joe!
Yun, nagagawa na sa tabo, sa pamigay. Oh, napapunta kay Uda ng tabo. Nandun yun sa bata. <laughs> Natatawa ang tatay Taski. Ba't ka natatawa, tay? Hindi na makita ang bangka sa dami ng tao bago hindi mabuhat. Oh, tamo si Michael, namumula. Taymong, huwag ka nang bumuhat dyan. Intindi na ng tao. Tamo yung katawan mo, kakapiraso na.
Basta mo.
Si Temong, nakakabuhat na ng bangka.
Hindi pa nakakalabas.
Si, may,
Michael, sigurado Michael. Oh! Okay, okay.
Eh, sige, sige.
Oh, atin yan, mamimigay.
Wait lang, wait lang. Titingnan ko.
Oh. Isa, isa. Oh. Kita nyo ha, pagkaliliit ha, walang ulan ha. Oh.
Yes, yes.
Oh.
Ge, ah, parang game mo, alaman na ha.
Oh. Walang ulan.
Sige, sige.
Eh, sa pamigay oh. Oh.
Ayaw mo ba? Akin na.
Ah.
Oh.
Oh.
Kita naman eh.
Oh.
Oh.
Dapat si Temong muna ang inuna ninyo. Oo, oh, yan oh.
Ah, si ano, minsan lang si Temong mamambakaw, bibigyan na na, bibigyan pa natin yan.
Oo.
Oh.
Oh.
Sa lima raw. Aba!
Oh, ayan. Tama.
Hoy, kita-kita naman si Imar na hindi humu hindi umusong. Ay, bakit si Imar ay meron?
Ano naman yan?
Alright, mga Charito Vlogs po natin. Ito na yung mga huli ni Kuya Nilin, here I am. At ito na yung word sniper na sinasabi sa atin ni Sir. Ni Sir.
Gusto mo ba nila?
Oh, simba.
Ang ganda ng huli mo ah.
Kim, dito ka muna.
Kung wala namang sabit, wala eh.
Wala ang piso.
Ah, ibig sabihin, sumabit pa. Wow.
Kung hindi sumabit naman sa bato, wala talaga.
Kala ko ba ang piso? Yun. Puta na eh.
Hmm.
Yun, nakakakita bisog yung katatanda nung.
Mahigit ano na yan. May tatlong kilo na yan.
Ano ba kukuhanin?
Maya-maya.
Ano
Magdala ng isang ng ano, baka kulang. Hmm, para sigurado. Hmm.
Okay.
Alright, mga Charito Vlogs po natin, dadalhin natin dito ngayon. Ingay ba, parang giba? Mga Charito Vlogs po natin. Where the Shane? Wa, nasaan? Ha? Ang papacheck up. Andun kayo ang kiluhan ng mga ari. Alright, mga Charito Vlogs po natin, itinatapat, isinatama sa zero ang ating kiluhan.
Kasi nga, paiba-iba parang ginagamit.
Yan.
Kaya nagkakaganyan.
O, ang piso.
Buenas!
Yes, yan ang piso ng buena mano.
Oh, pasok eh. Ah, pasok eh. Hindi, lagay. Abay, bakit kasama Marilat sa muraha? Ano, muraha? Ano? Maya-maya. Bagay, pwede na rin yan. Ang lalaki naman. One, two, three. Go! Yan.
Two, dos media na lang.
Dos sais. Ano, payag. Okay.
Charito Vlogs po natin, narinana, andin na sina Shane, nagbabayad na na ng isda. Sila nagbayad, kayo rin ang kakain. <laughs> Shane, harap dito, kayo din ang kakain. <laughs> Oh.
Thank you.
Siyempre.
Mahal ng ulam ba?
Ah, ganyan nga, ganyan. May perito, may sinigang, may inihaw.
Kinilaw na, may kinilaw pa.
Ba, hindi mo basta-basta maubos to ah.
Oh, may kilaw pa.
Bulya, ano yan? Sulsong?
Hindi ba tanigi yan? Mm.
Segunda, tanigi, segunda,
Tanigi siya, pero ano, sumsong,
Ah, ibang kwan.
sumsong.
sumsong ko tawagin.
Ang tanigi,
Pero ako mas gusto ko ang lasa nito.
Parang tanigi din na.
mas malasa naman pare.
Mas masala, mas malasa yan sa tanigi.
Sa atin, Mary, ano eh, ang kanilang tanigi ito eh.
Malasa. Mas masa.
<laughs> Mas nasabi mo dyan.
Kala ko yung ilan ba? Huli nyo.
Tatlo. Aba. Hirap na hirap nga akong itaas eh.
Ah, ganyan ba? Ano?
Kaya nang bili mo dyan, ha?
Ano?
Ah, ay.
Hindi na pinagbibili ko yung dulo.
Pantalon mo, ha?
eight hundred.
Oo, oh, mura.
Pati ba naman pantalon, tinatanong mo?
Mga one eight eh. Ah, one eight.
Hindi.
Eh, mga
Pahirap na, ay mabidyo
Sale
original na le.
mo.
ho lang rin, sale.
Mabidyo na ko.
Sale, kaya...
Ah, mga original na le.
Mm-hmm.
Ay, iwan ko na.
Okay.
Eh, paano ko natin eh? Ay, baka mamaya eh.
Oh, antay ko lang siya.
Oh.
Ay, kaya
<laughs> Luwe! Pandalas na ako, gugulatin sana kita din eh.
Ay,
<laughs> Alright, mga Charito Vlogs po natin. Magkakasa na naman pala tayo ng bangka dito. Para sa Miguel, dapat ang bangka na yan, yung cover na na itataas natin. At sobrang laki ng bangkang ito. Wala na!
Ay! Dapat tirihan na, naitataas ng konti eh. Hey! Hey! Dapat yun itataas ng konti. Ah! Yun! Baka biglang laki na naman. Hindi natin masasabi ang alon sa gabi na. Morning po sa inyo lahat dyan mga Charito Vlogs natin. Ngayon pupuntahan natin sa Idol Jopper. At para tayo makapagtaas ang kanyang bangka kasi sabi ni, ni Boy Lampa ay alanganin daw yung bangka niya at baka biglang lumakas ang, ang alon sa gabi. Kaya pupuntahan natin ngayon si Idol Jopper. Kaya nagtawag tayo ng mga tao para mausong yung bangka ni Idol Jopper. Yan, nandyan din si Louie. <laughs> Si Michael yung nag-aano ng puling. Hindi kaya. Sapaw-sapaw daw, sapaw-sapaw. Alin? Ay, isod nga. Naulan na, mababasa ang cellphone ko. Sa lalaki ng taong tinawag ko yan eh, hindi mabubuhat yan, hindi maiisod yan. Yes! Uurong yan, iuurong.
Sasagad na. Para hindi na intindihin sa gabi kung sakaling lalaki ang alo. Mahirap kasi ito, malaking bangka ni Idol Japper. Ah! <laughs> Ano ba? Alright, mga ka-Charito Vlogs po natin yan. Operation tulong na naman yan. Kaya sabi ko kay Jeff kanina, alanganin ang bangka. Oh, laki. Laki na na ano, di ba? Oo. So, nahirap kanina. Inagad ang yangit, oh. Unang bugso pala ng alon ng ano yan, ng bagyong Kristine. Unang bugso pa lang. Aba, ang yangit doon, no! Yan, kung makikita niyo po, yangit po yan. Boy lang pa! Boy lang pa! Ano, kung di, natin, kung di nagpataas ang bangka kanina, abot ang kay Jeff. Abot ang malaking bangka. Maaabot. Kung hindi nagpataas kanina ng bangka, si Jeff, abot. Oh.
Ano may lakas tubig na eh.
Kaya nga, dapat yung mga bangka yan, iniisod na rin yan.
Asan ba ang Tatay Tatsuki? Ay! Saan ba niyo dadalhin yan? Doon sa atin! Una, ano pa lang yan? Tamo naman, andiyan ito. Yun, kalapati. Yun. Ayan. Dalawa. Ayun, oh. Ayun. Nasaan ba ang bangka ni Jeep kanina? Saan banda?
Kahapon pa naman tinaas eh.
Hindi, yun. Yung pinag, ano. Kanina pa umaga. Nung ano.
Di naman ganyan. Ganyan lang naman tubig eh.
Aba, eh kung aabutin nga ng gabi at biglang laki pa. Oh, kaya nga pinasagad-sagad na nga di yan, di ba ano? Yeah, kung di... Ano ba sinisigaw mo dyan? Sino ba si Robin? Si Robin Hood o sino? Oo nga. Kaya, kaya pa, siya, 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 mo siya. <laughs> Sasama daw siya doon. <laughs> Doon. Sa taxi.
Ay, Biak! Sabi na ako din. Hindi na kasama na ni Aira.
Hoy, ito naman ang yangit.
Kasama na ni Aira pabalik. Why hindi si Robin na to?